Ayan, yung mga pilote, mga poste, doon pa, mga piles. Ayan na, papalapit na ng papalapit na MacArthur Bridge. Dito na yung lumiko. Ayan. Wala na mga ano, mga suportang mga bakal. Salamat mga kabayan, no? Naayos na to. Monumento ni General Douglas MacArthur. Pinadiran. Ayan, may harang na. Papunta doon sa Lawton Avenue. Saka yung sakayan ng ferry. And welcome back po ulit sa aming channel. Yan, nasa ano ulit tayo? Sa may Muelle del Banco Nacional sa Maynila. Mag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade. Ayan. Ayan. Ito yung likuran ng Roman Santos Building. Ayan. Yung labas nito, Plaza Santa Cruz Road. Ah, yun no. Pinipinturahan yung pader ng Plaza Lacson. Ayun. Ang papagandahin na to. Ngayong bumalik uli si Yorme Isko Moreno. Pinipinturahan na yung Plaza Lacson. Saka wala na yung mga nakasabit na mga tarpaulin, mga campaign materials. Malinis-linis ng tingnan. Tara. Yan, merong maliit na kalsada sa gilid na MacArthur Bridge. Tapos ito yung parking. Yan, oh, pwede pa mong pagandahin yan, oh. Dami mga graffiti. Yung side din na to, wala rin hagdan. Ayun, ginawang bahay ng mga homeless street dwellers. Parang ano siya, no? Barangay na ano, outpost. Maliit na bahay. Ayan, Piatti University. Ayan. So nawala na yung mga dating ilaw. Diba mga ano yon? Parang kapag ano, chandelier. Parang mga prutas. Ayan. Ito, magigiba to. Gilid na gilid na ng ano eh, ng Pasig River. Ayun, dahil mga basura. Nakalagay. Kilometer zero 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 two. Ayun, dahil mga basura nga. Gilid. Maraming mga nagdadaan dito. Ayan, papunta ng ano, ng Santa Cruz at ng ayan, sa sa side ng Liwasang Bonifacio. Papunta ng Padre Burgos. Lumang-luma na rin talaga tong tulay na to. MacArthur Bridge. Sigurado to pagagandahin rin. Ayan na. Yun, ang haba na. Hindi lang doon meron mga basura. Dito rin. Ayun. Sa Gedli, ang dami. Merong tugboat. Oh, meron pa. Mga dala-dalang ano to, mga pilote. Grabe, ang haba. Tingnan na natin. Ayan. Maraming mga pilote. Mga poste. Doon pa. Ayan na, papalapit na ng papalapit na MacArthur Bridge. Ah, ito wala pa mga biga. Ayan, meron na. Ayan. Ayun, meron na mga ano yan, no? Meron ng steel decking, steel matting. Ayun, magle-layout na doon. Ayan. Ayun, doon ang dugtungan. Mas malapad nga to.
Hmm. Maka-check po tayo dito. Yung mga pile cap. Ayun. Pinakadulo ng mga pilote. Lalagyan pa yan ng mga semento. Ayan. Nilagay pa lang doon sa tabi. Ayan. Riverside Drive. Ayan. Nilagyan na ng ano doon, no, ng mga yero, harang sa kabilang side. Ayan, papuntang Lawton. Ito pa. Dito na yung lumiko. Ayan. Wala na mga ano, mga suportang mga bakal. Ayan. Pinutol na yung ano dun, oh, yung pilote. Salagyan na yan ng pile cap. Ayan. Ayun, inaayos na ang I Shall Return na monumento ni General Douglas MacArthur. Ayun, pinipinturahan na yung pinaka-base. Ayan. Ito yung uh, mga alon. Ayun, yung kulay puti. Ayan, pinagaganda na to.
Ito yung mga hindi nakikita ng mga nasa sasakyan, yung mga gedli. Ayan. Saka yung mga basura. Sigurado to, malilinis na to. Lalo na si Yorme na uli ang mayor. Ah, nawala yung mga ano doon, mga barong-barong doon, no? Yan, nakatawid na uli tayo dito sa kabila side ng MacArthur Bridge. Yan, nawala na yung dito yung mga barong-barong. Yan. Ayan, oh. Naayos na rin. Yan, nakaharap sila sa monumento sa Roxas Boulevard sa Manila Bay. Salamat mga kabayan, no? Naayos na to. Monumento ni General Douglas MacArthur. Ayan. Meron pa siyang back road na fire trees. Ayan. Apat to, pero hindi ko kilala yung mga ibang ano, mga statwa. Yung tubig. So, ayan. Wave ng ano to, ng dagat. Ayan. Pinipinturahan na rin. Ito ang pang-highlight dito sa ano, sa eh, MacArthur Bridge. Ayan. Ito pang baba. Ayan. Yung pwede pang pagandahin ito. Tapos yun ang Riverside Drive. Galing ng ano yun, ng Quezon Bridge. Saka merong bimodal na terminal. Yan. Ayun. Wala na yung ano, yung butas sa alon. Ayan.
Yung mga ano pa dun, mga street dwellers. Ayun. Pinadiran. Yan, may harang na. Papunta doon sa Lawton Avenue. Baka yung sakayan ng ferry. Meron ng ano dun eh, ferry station na Lawton. Yan. Ayun. Umatras tong isa. Yung calling crane. Ayun. Meron pang isa dun. Mag-aangat pa to ng mga ano, mga pilote. Kaya dami ginagawa dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Bukod pa sa ano, sa may Carlos Palanca Street. Yung mga ginagawa ba ng mga buildings doon. Oh, para mas mababa yung clearance nitong ano, MacArthur Bridge sa Jones Bridge. Ayan. Natin. Mababa nga lang. Ayan. Ayan. Ang guard. Ayun, ang merong harang. Ito yung ginawang basurahan. Grabe, ang daming mga basura doon, no? Sa gilid. Ayan. Riles ng L R T one. Ang lupit din na ano dito, no, ng view sa MacArthur Bridge. Yung mga traditional jeeps na galing dito sa MacArthur Bridge, dun pumupunta sa may Riverside Drive. Yun. Dadaan sila ng harapan ng Manila Post Office papunta dun. May Esplanade. Mga biyaheng Pier fifteen. Yan. Kita ko. Ayan, mga ganyan. Yung mga basura pa rin. Wala na talaga halos mga water hyacinths. Ayan. Ang ganda na dun, no? Ang dami ko nakita mga ano dito, mga homeless.
Itong mga ayusin ni Yorme. Ngayon pa nga lang meron na mga ano eh, mga nag-aayos, naglilinis. Ayan, no? Hinahakot ng ano to, no? D P S na mga basura, mga tarpaulin. Ano pala to dati, no? Public square, yung panahon ng Kastila. Ayan. Ang ganda ng ano dito, ng view. Ayan. At may ano nga lang, bakod yung Plaza Lacson, pinakaunang nahalal na mayor ng Maynila. Pag hindi kasi nilagyan ng ano to, ng bakod to, ang dami ng magpupunta ang mga homeless, mga palaboy. Yung Plaza Fair, ang dami rin mga nag, na ano dyan, nagtatambaya, mga street dwellers. Ayan, gate ng Piating University. Ayan. Ito na yung Carlos Palanca Street. Update uli natin yung ginagawa doon sa may tulay, uh, kalagpas ng Quezon Bridge. Dito rin, grabe rin ang traffic. Ayan. Sana mapaayos na ni Yorme Isko Moreno. Ang gulo pa dito mga kabayan. Yan. Ano mga vendors. Ito na yung ilalim ng Quezon Bridge. Ayan. Ayun. Hindi pa natin alam kung pababalikin yung mga ano dyan, mga nagtitinda. Ayan. Kaya po, pwedeng pwedeng bumili ang ano eh, ang Maynila ng mga ano, ano, mga establishments, mga buildings para gawing ano eh, terminal, saka mga tindahan para matanggal yung mga nagtitinda sa kalsada. Ayan, dami mga tuktoks. Ito, tingnan natin. Para napinturahan na.
Sa kabila hindi pa naayos. Ito, ang maganda na. Iyon, no? Iyon. Baka malapad to. Mga one and a half meters ang lapad. Tapos merong hagdan. Ano, sa kabila rin, pagandahin din. Para merong madaanan talaga yung mga tao. Ayan. Concrete ang ano niya, ang bakod. Saka maganda yung pagkakagawa. Ayan. Sana nga lang matibay. Hindi bumunggong sasakyan. Ayan. Sa wakas. Ayan. Bago na yung hagdan. Ito ano lang to. Kung patpok rough finish. Ayan. May hagdan pa doon pa. Ayan. Hindi na yung papuntang Pasig River. Ayan. Thank you for watching po ulit mga kabayan.